Napanood niyo ba yung pahayag ni Willie Revillame tungkol sa pagsara ng kanyang show sa All T V? Dito sa pahayag niya, marami siyang mga iba't ibang bagay na binanggit at ang pinakaimportanteng napulot ko dito ay yung sama ng loob niya hindi para sa All T V at sa mga Villar, pero yung sama ng loob niya ay para sa mga natutuwa pa sa pagsara ng kanyang show sa All T V.
May lumalabas kasi ngayon ng mga programa sa All T V mawawala. Eh parang natutuwa pa kayo na mawawala yung mga programa na nagbibigay ng saya at tulong.
Himayin nga natin itong kanyang mensahe at tignan nga natin kung may punto ba siya sa mga iba't ibang mga sinabi niya. Unang-unang pag-usapan natin ano, ay yung sama ng loob niya sa mga natutuwa sa pagsara ng kanyang programa sa All T V. Ang interesting dito ano, ay yung sama ng loob niya ay hindi sa mga Villar at sa All T V at dahil yun sa naiintindihan niya yung rason kung bakit kailangan isara yung kanyang programa. So dahil naiintindihan niya yun, ano, hindi niya malabas yung kanyang sama ng loob at wala siyang sama ng loob sa mga Villar at sa All T V, kaya ibubuhos na lang niya yung sama ng loob sa mga natutuwa sa pagsara ng kanyang programa. Normal lang naman yun sa isang tao siguro, no, pag wala silang alam na pwedeng pagbintangan ng sama ng loob nila, doon na lang nila ibubuhos sa mga bagay na pwede nilang buhusan ng sama ng loob. At doon yun sa mga tao na parang hindi na natutuwa sa kanilang pagbagsak. So yun na nangyayari dito, no? At kaya niya ito ginagawa. Ngayon sinasabi din niya na wala daw siyang pake kung binabash siya, pero kung wala siyang pake, bakit siya apektado sa mga natutuwa sa pagsara ng kanyang programa? At ganun ba karami yung natutuwa sa, sa pagsara ng kanyang programa na, na naapektado siya? Doon ako nagugulat. Ngayon sinabi din niya na bakit daw pinopolitika itong kanyang pagsara ng kanyang programa. Well, hindi mo ma-help din, ano, naintindihan ko rin yung mga tao na masama ang loob sa nangyari kasi sa A B S C B N. Pero kung pag-aralan natin ano, yung nakaraan, ay naalala ko to eh. Nung ini-interview niya si Harry Roque at pinagtatawanan pa ni na Harry Roque yung pagsara ng A B S C B N and they mock A B S and joke about it, I did notice that Willie did not join in dun sa pag, pag, ano, pag, uh, joke with A B S C B N sa kanilang pagsara. As a matter of fact, nakita ko nga kay Willie, ano, ay nakikiramay nga siya with A B S at dinistansya niya sarili niya dun sa pagsara ng A B S C B N. At sa mga natutuwa sa pagsara ng programa niya sa All T V, alalahanin na rin yun na wala siyang kinalalaman dun sa pagsara ng, uh, uh, prangkisa ng A B S C B N. Okay? Hindi naman siya politiko eh. Uh, isa lang naman siyang entertainer. At nung sinusubukan ni Harry Roque idamay siya doon, dinistansya niya talaga sarili niya. At alam ko na si Willie mismo hindi siya sang-ayon doon sa nangyari sa A B S C B N. Kaya lang hindi lang niya mabanggit yan in public dahil syempre mga kaibigan niya o mga kakilala niya ng mga politiko ang gumagawa nitong mga pamamalakad na to at wala din naman siya magagawa. Kaya nananahimik na lang siya.
So siguro doon nakikita, doon ko nakikita na baka kaya masama ang loob ng tao na dapat siguro nagsalita si Willie. Pero hindi ko rin siya mabintang kung hindi siya nagsasalita eh. Kasi syempre iingatan mo rin eh kung sino ba yung makakabangga mo, ganun. So may karapatan naman ng tao at isa't isa na magdesisyon kung ano mas makakabuti para sa kanila. Kaya sa issue na yon, naiintindihan ko si Willie at contradiction lang talaga yung sama ng loob niya pero wala daw siyang pake kung binaba siya. So, uh, pero again, sabi naman niya na nag, nag, nagpapahayag lang naman siya ng kanyang sama ng loob at yun lang naman. So, okay. Next. Binanggit din niya ang Korea at bakit daw sa Korean entertainment nagkakaisa daw silang lahat at nagtutulong-tulungan para sa pag, pag-angat ng industriya. At bakit hindi daw ganun sa Pilipinas? Ang nakakatawa, no, ay tinatanong niya kung ba't sa Korea ganun at sa Pilipinas hindi. Pero sinagot din niya yung sarili niyang tanong. Sinabi niya na dahil to sa korupsyon sa Pilipinas at malala ang korupsyon dito sa ating bansa. At dahil dito talaga sa korupsyon, hindi talaga tayo magkakaisa eh. Kasi may isang uh, sektora na talagang against sa korupsyon, may iba naman na hindi alam na nangungurakot na yung mga politiko at sinusuporta pa nila. At sa totoo lang, alam naman ni Willie na karamihan din siguro sa kanyang mga kaibigan ay mga korap na politiko. Pero again, mahirap magsalita dahil ala-, kahit alam niya na ito yung mga ginagawa ng mga ilang kaibigan niya, hindi naman siya politiko at ayaw na lang niya magsalita at nananahimik na lang siya sa mga bagay na to. Okay, isa pa. Binanggit niya na hindi daw siya nagbubuhat ng kanyang sariling bangko. Pero pagkatapos niya sabihin yun, binanggit niya lahat ng mga ginawa niya para sa ating mga kababayan. Sa akin, ano, parang ang dating nun ay walang katapatan eh. Pag sinasabi mo pa na hindi ako nagbubuhat ng sarili kong bangko tapos ililista ko lahat ng ginawa ko para sa aking mga kababayan. Sinabi niya na may binigay siyang five million sa limang mga uh, city or mga probinsya. Tapos nagbigay daw siya ng nine million sa Siargao at ang dami daw siyang natutulungan ng mga iba't ibang tao. Pero naintindihan ko naman kung ba't niya ito ginagawa eh. Kasi sinusubukan niyang kunin yung simpatya ng mga taong natutuwa sa pagsara ng show niya. Na para pakita naman niya na, uy, may nagagawa akong tulong, kaya wag naman niyo akong Uh, parang pinagtatawanan at huwag kayong natutuwa sa pagsara ng aking programa at sana suportahan na lang yung programa ko kasi nakakatulong naman ako ng tao. Okay, naintindihan ko yun. Siguro sa akin, ano, mas maganda kung hindi na lang niya, hindi na lang siya gumawa ng disclaimer. Huwag na niya sabihin na hindi ako nagbubuhat ng sarili kong bangko. Sabihin na lang niya na, na alam mo, para, para malaman lang yun lahat. Ito ang mga nagawa ko. Kaya sa mga natutuwa na magsasara ang show ko, ibig sabihin nun, natutuwa kayo na hindi na ako makakatulong ng ganito karaming tao. Mas Mas genuine pa yun eh, mas tapat pa yun eh, kaysa yung sasabihin mo na hindi ka nag-aangat ng sarili mo bangko. Dahil sa pagsabi mo ng lahat ng mga nagawa mo, sa pagbibilang mo ng lahat na nagawa mo, na naghirap ka, na natulog ka, na walang C R, na walang aircon, na nahirapan ka ng ilang araw, ay nagbubuhat ka ng sarili mong bangko. So, yun lang. Pero I mean, naintindihan ko ba't mo yung ginagawa. At the same time, hindi na natin siguro dapat binibilang ang ating mga tulong na nagagawa sa ating mga kapwa-tao. At sa kanyang buong pahayag, meron siya nabanggit na napahanga ako sa kanya nung nasabi niya na wala siyang balak tumakbo sa, pampa, sa politika.
Wala akong ka-intention, intention na tumakbo sa politika. Wala ho, hindi ko ho buhay yan.
Eto lang ako, wowowin lang ako. I was thrice pinatawag, pinatawag ng presidente para tumakbong senador. Madaling araw, tinatawagan nila ako. Sinabi ko po, Mister President, hindi ko po pwedeng lokohin ang sarili ko. Hindi po ako para dyan. Hindi ako marunong mag-English, hindi ako marunong magbatas, wala. Ang kaya ko lang hong gawin, magpasaya araw-araw. At sa abot kaya kong tulong, yun ang gagawin ko. Yun lang. Yun lang ang pwede kong gawin.
At isipin mo lang ah, ang isang tao na tulad ni Willie na sikat, ang hirap tumanggi sa tukso ng politika. Dahil kung ganyan ka kasikat, kadalasan iniisip mo na meron kang what they call the God complex. Eh. Tingin mo kaya mo na lahat gawin at tingin mo na pwede ka sa lahat ng bagay at nakakalimutan mo na kung ano talaga yung iyong talagang tungkulin sa mundong to. At siya naaalala niya at alam niya kung ano ang kanyang dapat na tungkulin ay mag-entertain ng mga tao at magpasaya ng mga tao at alam niya na dyan siya makakabigay ng pinakamalaking tulong sa pinakamaraming tao. At nakakahanga talaga ang isang tao na tulad niya na kaya pang maging introspective at maging aware sa kanyang mga desisyon at hindi lang nadadala sa ego. Dahil ang bilis talaga bumigay sa yung ego at pumayag na lang sa mga sinasabi na lahat ng mga tao na gawin mo. Dahil I'm sure ang dami ng ligaw sa kanya na tumakbo para politika. At dahil doon, humahanga ako kay Willie Revillame sa kanyang desisyon na yon. At para sa akin, ano, ganyan talaga ang buhay eh. Hindi mo talaga mapapasang-ayon at mapapatuwa lahat ng tao sa buong mundo. Meron at meron talagang magbabash sa'yo at hindi kakampi sa'yo. Ganun lang talaga ang buhay. At sa panahon ngayon ng social media, mas malala pa yon dahil lahat ng tao pwede na magsabi ng kanilang mga iniisip at nararamdaman. At okay lang yun. Lahat naman tayo may karapatan sabihin kung anong iniisip at nararamdaman natin eh. Sa taong tulad ni Willie Revillame na ang dami-dami ng pera, maraming mga negosyo, at malaki naman yung kinita at mga nagawa na niya sa kanyang buhay, siguro wag na niyang inaabala ang sarili niya sa mga nararamdaman ng mga iba't ibang mga tao na nakapaligid sa kanya. At sa akin lang, ang pinaka-importante talaga no, ay alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama, wala kang ninanakaw, wala kang sinasaktan na ibang kapwa mo, at dapat walang halaga na nga kung anong iniisip ng ibang tao tungkol sa'yo kung alam mo sa sarili mo na isa kang mabuting tao.